Heto na muli tayo sa ating Politiwho. Kaya guess who? Ang isang mambabatas ng gobyerno ang mistulang kumikitang pangkabuhayan sa ipinormang Transportation Terminal Project ng lalawigan. Ayon sa ating scooper, limpak-limpak na kaperahan ang pumapasok sa bangko ni subject, lalo't sa lupain raw nito ipinatayo ang naturang proyekto. Na duda ng iba ay para pataasin ang value ng kanyang property. Ang classic story pa nga rito, bukod aniya sa bayad renta, kumikita rin ang mokong sa umano'y mga pwesto o negosyo nito sa parameter area ng terminal. Bagamat tinupad umano ng mambabatas ang mala-campaign promise nitong transportation project sa kanyang mga kababayan, hindi pa rin maiwasan ng ilan na mapikon, lalo tila ginugulangan umano ni subject ang publiko dahil malayo sa syudad ang naturang proyekto at kung susumain nga ay mas mapamahal pa ang gastos ng mga mananakay. Kumbaga, no choice na lang ang mga pasahero kundi dayuhin ang terminal ni subject para lang makaluwas sa malalayong probinsya sa rehiyon. Banat tuloy ng mga Marisol, literal na hanep sa raket si Sir, kaya't walang duda aniya na war sila ni Gob. Clue, ang mambabatas na pumaspas ng raket sa terminal ay may katukayo sa Biblia.